Kamakailan lamang ay ibinunyag ng Israel ang kamangha-manghang pagsasaliksik sa Pool of Siloam. Ang mga archaeologist ay inihayag ang kanilang natuklasan sa ilalim ng sinaunang tubig ng Israel. Ang Pool of Siloam ay kilala sa mga himalang nangyari dito. Dito pinaniniwalaang pinagaling ni Jesus ang lalaking bulag. Ang mga himalang nangyari dito ay nanatiling misteryoso sa loob ng 2,000 taon. Ito ay itinayo 2,700 taon na ang nakakaraan sa utos ni Haring Hezekiah bilang parte ng water system ng buong bayan. Ang Pool of Siloam ay matatagpuan sa lumang parte ng Jerusalem na tinatawag na City of David o ang Bayan ni David. Ang mga Hudyo at Kristiyano ay nakaabang sa kung ano ang maaaring matuklasan ng mga archaeologist dito nang sinimula ng mga ito ang kanilang pananaliksik. Dahil para sa mga katulad kong Kristiyano, ang bagay na ito ay napakamahalaga. 2,700 taon na ang nakakaraan nang ang mga mahuhusay na inhinyero ng Jerusalem ay gumawa ng water system, kabilang dito ang Gihon Spring na dumadaloy patungo sa Pool of Siloam. At kung kaya naman, ito ay naging napakamahalagang pinagmumula ng tubig ng buong bayan. Nakilala ang Pool of Siloam nang ayon sa Ebanghelyo ni Juan sa Bagong Tipan, isang himala ang isinagawa ni Jesus sa pool na ito. Pinagaling niya ang isang lalaking bulag na mula nang ito ay ipinanganak sa pamamagitan ng pagturo sa kanya na maligo sa pool. Noong ika-4th century AD, si Empress Helena, ang ina ni Emperor Constantine the Great, ay bumisita sa Jerusalem at ipinakita ang paggalang sa mga lugar na kaugnay sa buhay at misteryo ni Jesus, kabilang ang Pool of Siloam, na para sa mga hindi familiar sa mga lider na ito ng Roman Empire ay ipapaliwanag ko kung sino sila. Si Empress Helena, na kilala rin bilang Santa Helena, ay isang importante at maimpluwensyang tao sa kasaysayan ng Kristyanismo. Siya ay ang ina ni Emperador Constantine the Great na isa sa pinakakilalang mga emperador ng Imperyong Romano. Si Helena ay kilala sa kanyang pagiging Kristiyano at sa pagpapalaganap ng Kristyanismo sa kanilang imperyo. Isa sa kanyang mga pinakakilalang gawain ay ang pagbisita sa banal na lupain, kung saan iniuugnay ang mga lugar na mga pangyayari sa buhay ni Jesus. Ipinatayo niya ang simbahang Kristiyano at mga altar sa lugar na iyon. Si Emperador Constantine the Great naman ay isang mahalagang leader ng Roman Empire na nagtaguyod ng pagpapalaganap ng Kristyanismo. Isa siyang pangunahing nagtataguyod ng Edict of Milan noong 313 AD na nagpapahintulot sa kalayaan ng pananampalataya para sa mga Kristiyano sa Roman Empire.
Siya rin ang nagpatayo ng mga simbahang Kristiyano sa iba't ibang bahagi ng Mediterranean, kabilang ang Hagia Sophia sa Constantinople na ngayon ay Istanbul, at ang Church of the Holy Sepulchre sa Jerusalem. Si Constantine ay itinuturing na isa sa mga unang Kristiyanong emperador ng Roman Empire. At noong ika-5th century AD, si Empress Eudocia ay nag-utos ng pagtatayo ng isang simbahan malapit sa Pool of Siloam. Ang simbahang ito na kilala bilang Simbahan ni Santa Maria ay itinayo upang gunitain ang himala na isinagawa ni Jesus sa pool. Ito ay naging isang mahalagang destinasyon para sa mga Kristiyano na nagpapasya sa Jerusalem. Bagamat lumipas ang 2,000 taon ay walang nakakaalam sa eksaktong lokasyon ng mismong pool. At noon ngang June 2004, habang kasalukuyang inaayos ang water pipe sa City of David, ang mga archaeologists na sina Ronnie Reich at Eli Shukron ay nakadiskubre ng dalawang baitang ng lumang bato at nakakita sila ng malaking pool. At nang malaman ito ng Israeli Antiquities Authority, ay inanunsyo nila ang simula ng kumpletong ekskabasyon sa lugar at ang Pool of Siloam ay naging bukas sa publiko. Nang mga panahong ito ay hindi pa sigurado ang mga archaeologist na ito na ang nag-iisang Pool of Siloam na naiulat sa Biblia dahil hindi ito ang unang beses na sila ay nakahukay ng pool at nabansagan at pinaniniwalaang Pool of Siloam. Kasalukuyang ang hilaga at silangang bahagi pa lamang nito ang iyong matatanaw. Ang Pool of Siloam ay may laking 225 feet at 69 meter wide at meron itong tatlong magkakahiwalay na hagdanan na may limang baitang o marami pa na pinaniniwalaang sukatan ng lebel ng tubig sa pool. Nakakita din ng mga archaeologists dito ng mga coins noong panahon ng pamumuno ni Alexander the Great. Si Alexander the Great ay isang dakilang Macedonian king at mandirigmang militar na kilala noong 356 hanggang 323 before Christ. Siya ay malawakang kinikilala bilang isa sa mga pinakadakilang heneral sa kasaysayan. At noon ngang nakaraang taon, 2023, ang excavated portion ng natuklasang pool ay mas nabunyag at ang mga theologians sa buong mundo ay mas nalinawan dahil sinasabi ng iba na hindi sila naniniwala na nag exist ito, na ang iniulat ni Juan sa Biblia ay pawang pagmamataas lamang sa relihiyon. Sa ngayon ay bukas na ito sa publiko at maaari itong bisitahin ng mga turista. Ang discovery na ito ay nagsilbing accuracy sa ulat ni Juan sa nabanggit na himala sa Biblia at ang buhay ni Jesus sa lupa. Meron din itong mga konting renovations dahil naipa-renovate na ito ng mga sinaunang namuno noon. Exciting ang lugar na ito para sa akin. Kung ako ay magkakaroon ng pagkakataon, nais ko din itong masaksihan at masilayan.
Kung kayo ay nakinig hanggang sa dulo ay maraming salamat sa pakikinig. Sana ay may natutunan kayo sa video na ito.